Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. April 12, 2013, Game 80 ng Lakers regular season ng madami sa mga basketball fans ang naging pamilyar sa torn Achilles injury na magtamo ang arguably pinakasikat na active basketball player noong mga oras na yon, Kobe Bryant, ng injury na ito sa edad na 35 years old sa kanyang year 17 sa NBA. Nangyari ito matapos niyang pilitin na dalhin ang supposed to be super team ng Lakers sa 8th seed ng West matapos sa magtamo ng injury nila 3-time Defensive Player of the Year winner Dwight Howard at 2-time MVP Steve Nash. Dahil sa pagiging competitive nga ni Kobe ay ayaw niya talagang matalo at mamiss ang playoffs, kaya naman 7 straight games siyang naglaro ng 48 minutes at nagtala siya ng mga kakaibang stats at naging successful siya. At nadala niya nga ang Lakers sa playoffs na ito, subalit hindi na siya nakapaglaro dito. Pagbalik ni Kobe mula sa injury na ito, he was never the same player. At dito ay madami sa atin na naging pamilyar sa Achilles na injury. Noon nga ay bilang lamang ang mga players na nagtatamo ng injury na ito, subalit ngayong season lang nga ay napakadami na. Sa playoffs na ito ay nakita natin si Damian Lillard, Jayson Tatum at Tyrese Haliburton na bumagsak sa injury na ito. Ano nga bang dahilan dito mga kaibigan? Well, kung basic science sa pag-uusapan natin ay ito nga ang fatigue ng muscles. Kadalasan kung may existing calf injury ka ay mas prone ka sa Achilles injury. At ito nga nangyari kay Hali, Dame, Tatum at pati na din kay KD noon. Subalit pareho naman 48 minutes ang isang game noon at ngayon. Pareho naman ang schedule of games. Pareho lang din naman may 82 games sa isang regular season at pareho naman best of 7 ang mga series ng playoffs. Ano nga bang pinagkaiba at napapadami ang Achilles injury ngayon? Well, ang isang bagay na tinuturo ng mga fans o ng media ay ang pagkauso ng low top na sapatos o low cut. Noon nga ay uso talaga ang mga high cut na sapatos at dagdag suporta nga ito sa ankle area. Sa mga nakapaglaro na gamit ang mga sapatos ni LeBron na high cut, kapansin-pansin nga na talagang mas mabigat ito kumpara sa Kobe's, KD's, Kyrie's o kung ano pa man na mga sikat na sapatos ngayon. Kaya naman madami nga ang mas gusto ang low top shoes pang basketball dahil mas nakakatalon ka nga ng mataas at pakiramdam mo ay mas mabilis ka din tumakbo. Ganun pa man, posible nga itong dahilan ng mga injury na ito mga kaibigan. Isa pang posibleng dahilan ay ang napakabilis ng pace ng mga game ngayon. Panay takbuhan lang nga ang mga player ngayon mga kaibigan at kulang na ang set play. Manood ka nga ng early 2000s basketball at ikumpara mo ito sa basketball ngayon at makikita mo nga ang bilis ng pace ng game ngayon mga kaibigan. Ibang-iba nga ito talaga kumpara sa noon. At isa pa ay mga makabagong galaw ng mga players tulad ng mga Euro step, deceleration move at iba pa. Hindi naman madalas gumamit ang mga players noon ng ganitong mga very shifty na galaw. Ngayon na lang nga nauso mga ganitong galaw at marami pang ibang posibleng dahilan. Ikaw ba kaibigan, ano ba sa palagay mo ang posibleng dahilan ng madaming Achilles injury ng mga player ngayon?